Haba na ng pila mga idol. Tsaka yung isang tao na yan, oh. Ayan, yun yung naka-blue. Nakita niyo yung naka-blue. Yan. Hindi yung isang, ito. Yan. Iba siya magsalita mga idol. Narinig ko ang sabi niya, matagal na daw siya namamanata pero wala daw threat ng bomba or ano. Ayan, oh. Yung tao na yan. Yung naka-blue. Iba magsalita. Kaya atim na magano. Natural lang naman talaga na may mga ano dito. May mga bantay. Kasi for security reason. Haba na ng pila. Ayan oh, hanggang dun oh. Hanggang dun na yan sa stage ng ano, haba na ng pila.
Nagbebenta pa ng plastic.
Haba na ng pila guys. Hanggang dito na.
Layo muna kayo dyan, ate, kuya.
<laughs> Ang makulit. Hanggang sa may ano, malapit na sa may abot. Pero alas 7 pa yata yung ano. Pila na ngayon, kawawa yung pumila ng madaling araw kasi mamaya pa yata alas 7 yung ano. Alas 7 pa yung tawag na ito. Pahalik. Wala pa. Mamaya pa daw mag-umpisa yung pahalik. Kawawa yung pumila ng mga ano, alas yung madaling araw. Yung dami na. Yung iba, si uwian na siguro to. Pagod na. Dito may medyo may konting gulo dito kasi marami mga vendors na ano, nagkalat, magkukulit. Guys, dito tayo sa ano, puta init. Hindi pa nagumpisa yung ano, yung pahalik dito. Ayan. Mga alas 7 pa. Nag-briefing pa yung mga pulis dito sa ano, grandstand.
Sound test, mic. Sound test. Hello, sound.
Hello.
Hello, sound.
Station commanders, you join your stations below.
Wala pang
Station commanders, bumaba kayo. You join your respective stations.
briefing pa lang sila. Yes.
Sound test. Sound test, mic blue. Sound. 1, 2, 3.
Sound test.
Wala pa guys, hindi pa nag-umpisa. Wala pang pahalik guys, pipila pa lang kayo guys. Oh. Grabe. Ano, di pa nag-umpisa yung ano dito, yung pahalik. Alas 7 pa daw pag pumunta kayo dito, nako. Haba na ng pila.
So, atras ako. Dito tayo.
Yan guys, bago magsimula yung ano, yung pahalik sa itim na Nazareno, ito yung briefing nila sa lahat ng ating kapulisan dito sa iba't ibang sangay ng kapulisan dito sa ano,
Please remain standing for the invocation to be led by Father Jonathan Noel Mojica, Parochial Vicar, Parish Priest, Quiapo Church.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Manila, dito sa Quirino Grandstand.
Amen. Panginoon, marami po salamat sa araw na iyong handog sa amin.
Amen.
Nawa po, Panginoon, patuloy niyo po kaming gabayan. Bigay niyo po ang Espiritu Santo sa amin para ang mga deboto na tutungo ho dito po at sa Quiapo ay mapanatili naming ligtas at ang mga deboto ay tuluyan na totoo naming mapaglingkuran sa pamamagitan ng aming pagsisigurado na sila'y ligtas na tutungo at makikiisa sa mga araw ng kapistahan ng mahal na Poong Hesus Nazareno.
Amen.
Patuloy niyo po kaming basbasan, basbasan ng pamilya ng bawat isa, at ganun din po, Panginoon, ang lahat ng aming gaganapin ay maging awit namin ng papuri sa iyo.
Ayan guys. Nandyan si ano guys, si Mayora guys. Ayun nakaputing ano shirt, yan si Mayora.
Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Ano, Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ayan guys.
Please be seated, ma'am and sir.
Police briefing to.
To deliver his welcome remarks and to acknowledge the attendees, may we call the Deputy District Director for Administration, Manila Police District, Police Colonel Raul M. Takaka, sir.
Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Una po sa lahat ay binabati po natin at bini-welcome po natin ang ating buting City Mayor, Honorable Honey Lacuna Pangan, ma'am. Palakpakan po natin. Of course, si Reverend Father Rufino Sescon Jr., ang ating pong Quiapo Church. Ang ating pong lagi pong sumusuporta, Police Brigadier General Lex Ephraim Gura, sir.
Ayan guys.
Ang District Director ng National NPD, Police Brigadier General Rizalito Gapa, sir.
May daming drone dito guys. Daming drone lumilipad for security.
District Director ng EPD, Police Brigadier General Wilson Asueta, sir.
Ah, ito drone. Drone. For security purposes, ano.
Ang ating District Director ng Southern Police District, Brigadier General Mark D. Pespe, sir.
Drone.
At siyempre ang ating Acting District Director ng Manila Police District, Police General Arnold Thomas D.
Wala ganong signal dito ngayon kasi ginamitan niya ng mga signal jammer.
Ibay, sir. Ang ating DRDO, DRDA from Pro 3, Police Brigadier General Benjamin Sembrano, sir.
Ayan guys, oh. Baka drone yan.
Ang ating Force Commander from RMFB, Police Colonel Mario Malana, sir.
Daming, dalawang drone, no?
Representative from Pro 4A, the CRS, Police Colonel Mariano Rodriguez, sir. Ang ating JTF NCR, Brigadier General Jimmy Larida, sir.
Dito pa tayo guys.
Ating Coast Guard, Captain Jerome Lozada, sir. At siyempre ang ating Manila Fire District, Fire Senior Superintendent Christine Kula. Ang ating District Director ng QCPD, Police Brigadier General Redrico Maranan.
Ah, ayan guys si
From CBRNE, Police Lieutenant Colonel Johnny Capalos. At siyempre yung ating General Manager ng MMDA, Usec Procopio G. Lipana, sir. From the OCD-NCR, Representative Miss Rodelia Rodriguez, ma'am. Sa ating DILG Manila, Mr.
ayan.
John Bisca, sir. From MTPB, Director Dennis Bian.
Po ay nagpapasalamat na po kami mula sa Pamahalaang Lungsod ng Maynila sa lahat ng mga matitikas na mga lalaki at babae ng ating kapulisan na kasama na mangangasiwa at magpapanatili ng seguridad at kaligtasan ng lahat ng makikiisa sa Nazareno 2024. Sa inyo po nakasalalay ang isa sa mga pangunahing batayan ng tagumpay ng isang napakalaking selebrasyon na ito ng kapistahan ng mahal na Senyor Jesus Nazareno. Ito ang ligtas at maayos na daloy ng mga gawain, lalong-lalo na po ang gaganapin na pahalik matapos po ang misa ng mga volunteers ngayong gabi o pagpipugay dito sa Quirino Grandstand Ang tuloy-tuloy na mga misa sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno ng Quiapo, at siyempre po ang pinakasasabikan ng lahat, ang pagpapanumbalik na tradisyon na prosesyon na tinatawag po nating traslasyon. Inaasahan po natin ang pagdating ng mahigit sa 2 milyong mga deboto at alam kong hindi ito ganon kadali pangasiwaan. Ngunit sa mga paghahandang isinagawa na ninyo, umaasa po tayo na magiging ganap na epektibo ang inyong mga pagganap sa kani-kanyang mga tungkulin sa mga susunod na araw, lalong-lalo na sa Enero 8 at 9. Ipanalangin po natin sa Poong Jesus Nazareno na tayong lahat ay kanyang gabayan at ingatan. Tiyakin ang kaligtasan, kaayusan at tagumpay ng lahat. Sa Panginoon din natin ialay ang mga sakripisyong gagawin natin sa ngalan ng paglilingkod sa ating kapwa at sa bayan. Muli po ang aming taus-pusong pasasalamat, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat. Gawin po natin banal, ligtas, at maayos ang Traslasyon 2024. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po sa inyong mensahe, ma'am, Honorable Maria Sheila Honey Lacuna Pangan.
Let us now
Ito mga idol, oh. Anong oras na, hindi pa nag-umpisa yung pahalik. Ayan oh, alas 6, alas 6 pasado na. Hindi pa nag-umpisa yung pahalik. Nagmimisa pa doon sa Quirino. Oh, ang dami na nakapila. Ayan, abot na yan hanggang highway yata. Dami pa rin nakapila. Hindi pa nakapasok. Wala pang ilaw dito. Wala pang ilaw. Madilim. Ang dami tao. Ayan. Uwian na yata yung iba. Ilaw lang nung building na yun, oh. Ano ba yan? Yung maliwanag. Hindi, dyan banda may ilaw. Pagdating dito, paliko, wala na gaano.
Dito wala oh, hindi nagana ang poste. Okay? Dami no. TV5. Dami pa. Oh, ngayon pauwi na ako. Uwi na tayo, hindi na ako pipila. Duty pa ako. Yes.